Kasunod ng mga naranasang lindol sa Mindanao at Luzon, nilinaw ng PHIVOLCS na walang kinalaman ito sa pinaghahandaang at inaasahang The Big One. Ang buong detalye sa ulat ni Rod Lagusad.
Nitong mga nakaraang araw at linggo ay halos sunod-sunod ang malalakas na lindol na nararamdaman. Dito sa Metro Manila, nito lang ay naramdaman ang lindol mula sa Manila Trench. Ayon sa PHIVOLCS, wala itong kaugnayan o kinalaman sa pinaghahandaan at binabantayan na West Valley Fault o ang posibleng The Big One. Ang naturang fault ay may habang one hundred kilometers mula sa Bulacan, Rizal, dito sa Metro Manila hanggang Cavite at Laguna. At base sa haba nito ay may kakayahang magdulot ito ng magnitude seven point two na lindol. Paliwanag ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, huling gumalaw ang West Valley Fault noong sixteen fifty-eight. Anya, mula sa carbon sample data na meron sila, ito ang pinagbasayan ng recurrence interval o ang paggalaw ng West Valley Fault na tuwing four hundred hanggang six hundred years, kaya tinataya na posibleng mangyari ang The Big One sa twenty fifty-eight.
But of course, it's not an exact uh, calculation. It could be earlier, or it could be later, or it could be between uh, four hundred years to six hundred years, or it could be on the upper limit, uh, the six hundred years, which is two hundred years from now. So, uh, meaning uh, we are on the expected range ng um, uh, paggalaw ulit ng West Valley Fault.
Dahil dito, mahalaga ang paghahanda tulad ng pagsasagawa ng National Simultaneous Earthquake Drill, lalo na para dito sa Metro Manila na maapektuhan ng paggalaw nito. Bawat rehiyon sa bansa ayon sa PHIVOLCS ay may maituturing na The Big One, at ito ang para sa National Capital Region.
Based on, uh, again, uh, based on our uh, studies, uh, we expect around thirty-three thousand casualties. It's uh, sa Metro Manila lang yan. And if we include other provinces nearby, Pampanga, Laguna, uh, Bulacan, th- that would uh, uh, go as high as uh, forty-eight thousand or fifty thousand. Yung, uh, yung assumption dyan, yung thirty-three thousand, ay uh, inassume niya na like uh, uh, six p m. So nagsisiuwian yung mga tao.
Binigyan din niya na imposible na maging one hundred percent na handa, pero maganda na mas aware o alam na ng tao ang tungkol sa banta nito kumpara noong nakaraang dalawampu o tatlumpung taon.
Uh, we really have to uh, to uh, to follow and uh, participate in earthquake drills. And siseryosohin natin kasi uh, yung drills naman kasi, it builds muscle memory. And uh, during actual events, uh, yung response natin would come out naturally.
Ang mga istruktura naman na nakatayo sa ibabaw ng fault ay inaasahang guguho, pero kahit na malayo dito ay posibleng maramdaman pa rin ito, lalo't inaasahan ng intensity eight na lakas sa N C R.
Kaya paalala ng PHIVOLCS, dapat sinisiguro na matibay o earthquake resilient ang pagkakagawa ng mga bahay o gusali. Sa huli, ayon sa PHIVOLCS, normal lang na nakakaranas ng lindol ang bansa dahil ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire at ito ang realidad na meron tayo. Kaya iba yung paghahanda pa rin ng bawat isa ang kailangan, lalo't wala pang teknolohiya ang may kakayahang makapagsabi kung kailan at kung saan maaaring magkaroon ng lindol. Rod Lagusad, para sa Bayan.